Pag nagmamature tayo, parang nauobliga tayong kalimutan yung pagiging bata eh. Mas lumalaki daw tayo, mas lumalaki yung mga problema, mas lumalaki yung responsibilidad. At pag nangyari yon, ang dami ng mga bagay na lumalagpas lang sa atin. Nung mga bata pa tayo, wala tayong pinapalagpas eh. Kaya parang haba ng araw, di ba? Parang lahat ng bagay big deal sa atin. Naalala mo pa ba nung una kang nakakita ng rainbow? Wow! Eh yung bago sumara yung ref, namamatay yung ilaw. Naalala mo ba nung una kang maligo sa ulan? Nung una kang nakatikim ng chocolate? Yung nakahiga ka tapos nakatingin ka sa kisame na may water stain tapos parang kung ano-ano yung nakikita mo. Naalala mo nung una kang nakainom ng Coke? Sa maniwala kahit sa hindi, ang dami pa rin mga ganun sa paligid natin. Mga bagay na hindi pa natin alam. Pero dahil mayayabang na yung mga mature na mga sarili natin, <laughs> hindi na natin ini-enjoy yung kababawan. May mga nagsasabing matanda na tayo kaya hindi na tayo naglalaro. Pero ang totoo, hindi na tayo naglalaro kaya tayo tumatanda. Sana huwag niyong hayaang mawala yung inner child ninyo. Huwag tayong maging isip bata. Dapat pusong bata. Para kahit gaano kaliit, kahit gaano kababaw, kahit gaano kawalang kwenta sa iba, ang importante, makahanap tayo ng dahilan para maging masaya. Palagi tayong dumadating doon sa panahon ng pagtaas, no? At saka palaging may nakakabit na kontra. Halimbawa, tumataas yung presyo ng bilihin, pero mababa pa rin yung sweldo mo. Tumataas yung stress mo, pero hindi naman nababawasan yung trabaho mo. Yung cholesterol mo, <laughs> tumataas din. Pero hindi naman bababa yung timbang mo. Pero ganun yata talaga eh. Kaya dapat karirin nating maibalanse lahat sa buhay natin. Kung may bumabagsak, tulungan nating iangat. Kung may nahihirapan, bigyan natin ng ayuda. Kung may nalulungkot, bigyan naman natin ng saya. Sabi sa inyo, walang hindi magagawa pag ginawa ng sama-sama. Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay parang libro, na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung nakagawa tayo ng problema, syempre, pati yung solusyon, kayang-kaya. Tayo yung mamimili kung ano yung gusto nating storya. Nasa atin din kung gusto natin na ang ending eh malungkot o masaya.